Muna yung ano na para hindi yan lilipad.
Asa?
Yung sabi ni
Balite.
Okay, bali.
Sige nga. Parang nahulog to. Masunod, dili mag ano.
Nakaisapin mo yung dinala ko na yan.
Bebe, ako na.
Maganda guys pag maligo sa umaga dito sa Anduhol kasi malinis po ang tubig, malinaw. Kasi marami po siyang tubig pag sa umaga. Sa hapon kasi na biglang mawawala na yung tubig niya. Ayan, nagtry ako mag-exercise exercise kasi ang hina po yung aking katawan. May sakit po ako.
Tagbasa.
Gusto ko sana po magstay lang sa bahay pero sabi ng anak ko, baka wala na akong hininga pagdating nila kaya sumama na lang po ako. At maligo daw ako kahit saglit lang, baka biglang lalakas yung aking katawan. Problema ko kasi meron akong ubo. Kaya nawawalan po ako ng ganang kumain, panlasa. Nanghihina yung buo kong katawan.
Painit.
Pasensya na kayo guys, hindi makikita yung mukha ko sa sobrang init ng panahon.
Tangtangan po na yung jacket, oy.
Maganda nga at nagpapaaraw kami dyan. Vitamin C na rin. Ay, vitamin D pala. Ayan, tingnan nyo guys yung likod. Ang linaw ng tubig. Maraming tubig po. Ang common namin na pag once na nagaganito kami, napupunta ng Anduhol, ay ang kinilaw. Kasi mura-mura lang. Ayan, tumambay kasi ako dito muna. Dahil sabi ko magpahangin ako. Kaysa lagi akong nakahiga muna. Para lumakas-lakas naman ako.
Nakita kami dyan guys yung isda na mahaba. Kaso hindi naman kita ng camera. Dala ko nga yung GoPro pero hindi ko dinala dyan. Time na dyan. Nasa tent. Ayun, nag-lunch na po kami guys. Lunch time. Isang buong isda. Pinagkakasya po namin. <laughs> Ayan, nakakasya din naman po. Saka munggo, talong. Ayan, ako yung ano kasi mahina ako kumain. Wala akong gana talaga kumain. Ayan, tingnan si nanay, oh. Nainggit ako kay nanay dahil ang lakas-lakas niya naglalangoy dyan. Gustuhin ko man, kaso lang ang hina ng katawan ko. Gusto talaga ako mag-join dyan, maglalangoy kasama ng mga anak ko. Kaso hindi ko po kaya. Saglit lang ako naligo. Sabi mo, ano sa yun?
Nahulog sa mo ah.
Hindi, ano, kawayan. Ay, may nahulog?
Na.
Wala man.
Eh, unsa di mo ginagunit-gunit?
Cellphone ra.
Wala yung silupin dito.
Tabingi man niya paayos nga no. Toto, wag kang magkumpiyansa niya pag ikay matumba. Kahit na, ito si Toto, pag once na maano yung katawan mo sa labas, ay nako, ewan ko na lang. Tao, ang tigas ng ulo.
Self up out of bed, but I'm feeling empty.